Tignan nyo naman po ang sibuyas. Hindi pa masyadong maaninag. So ayan, isang magandang umaga sa atin lahat mga ka-farmers. For today's video ay magpapatubig ulit kami ng sibuyas mga ka-farmers. Yan, medyo tigang na eh. Kaya kailangan ng patubig mga ka-farmers. So ito na po yung ating sibuyas mga ka-farmers. Ito ay isang buwan na thirty, ano ngayon? fourteen, thirty-four, thirty-five days. Ito, thirty-five days na to. Ayan, papatubigan namin. May mga damo din, oh. Medyo malaki na rin yung sibuyas. So wala pa naman ako nakikita ang yung spaghetti. Nga lang, ano, medyo bumabaluktot. Gawa nung sa tubig. Malambot yung ano, lupa pag nababad. Yan, babad kasi kami kung magpatubig ng sibuyas talaga. Lalo't hindi pantay yung lupa. Ah, may lubog na. Meron pang hindi. Yan, katulad nito. Yan. Pag alam nyong mahina ang sibuyas, yung ganyan, kulang sa tubig. Lagi siyang natutuyot. Kaya ang sibuyas ay pangit din yan. Pag yung tigang na tigang, hindi makalaki sibuyas. Hmm, tingnan nyo. Medyo lumiliwanag na rin ng ano, direct naman ang dahon niya. Pero yung ano, yung talagang babad sa tubig bago yung parang sobra sa taba pa. Sobra ng taba. Ganyan, no, pumipilipit. Pero hindi naman siya spaghetti. Yan, yan, na ano lang yan, nasobra. Sobrahan ng lambot ang lupa.
Nagapilipit yung dumadapa. Ang dami rin damo. Hindi naman yung tudong damo talaga. Ayun. Kasarapan pa lang yung laki niya sa thirty-five days. Ayan. So wala pa naman tayo nakikitang spaghetti pababa. So ito hindi naman siya spaghetti. Talagang namilipit lang siya. So ito yung kung nakikita nyo to, itong lugar na to. Punong-puno ng tubig to. Pag pinatubigan namin. Wala eh. Hindi po kasi pantay ang lupa. So kailangan punuin para abutin yung tubig. Ay, yung tubig, yung sibuyas. Mabasa. So sa panguod naman, so isang beses pa lang din kami naka-spray. So ang ginamit namin dito ay pre-baton lang. Pre-baton with yung siga. Pinaghalo namin. Mix na yon. Sa isang, sa isang litro ng siga, kalahati ng pre-baton. So ayan naman yung ano, wala pa namang uod mga ka-farmers. So may, kung may makikita ka dyan na ano lang, pailan-ilan pa lang siguro. May malalaki, may maliliit. Ano, may mga doble ang tanim.
Tulad nito, doble. Doble, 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 doble. Daming doble. Ito, triple pa. So, nagpapatubig na po kami ng sibuyas. Dito ay tapos na. Mga farmers, point to lang naman to. So, lipat kami dun sa kabila. Mga farmers, point po yan. Tignan nyo naman po ang sibuyas. Hindi pa masyadong maaninag. Talagang sobrang liit pa po ng pula talaga nung tinanim. Ayan. Buti nga ngayon medyo umano na siya, umangat na. Ito guys ay nasa fifteen days na ata to. Ayan yung ano. Ang hinang bumulas. So nung tinanim kasi yan ay maliliit talaga. Halos ganito lang siya oh. Nung tinanim. Gating-ting. Ayan. Tingnan nyo no, ano, halos kung titignan nyo ay hindi maaninag yung sibuyas. Salit pa talaga. Ayan, kaliliit talaga ng sibuyas. Hmm, tingnan nyo naman, hindi makita no. Yun, samantalang yung malayo na yun, kitang-kita na yung sibuyas. So lipat na kami dun sa kabila. So yan mga ka-farmers, dito naman kami nagpatubig. Ayan, puno ang patubig namin. Puno na naman siya, di ba? Oh, di ba? Para lang palay ang patubig. So dito naman sa mataas, hindi maabot, yan. So nangangalahati na kami ng patubig. Ayan o, madamo. Mutha.
So ayan mga ka-farmers, tapos na kaming magpatubig ng sibuyas. Hmm. Ayan po, sibuyas lahat yan. Basta yung malilinis na yan, sibuyas lahat yan. Pero hindi sa amin yan. Ito lang ang amin. Ayan. Sibuyas, hindi sa amin yan. Hmm. Tapos ng patubig. Ayan, puno. So yun lang mga ka-farmers. God bless po sa atin lahat.